Abay, mukhang fan nga itong si LeBron James na itong bagong rookie ng LA Lakers na si Dalton Knecht. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, ay basahin muna nga natin ang mabilisan ito nga scouting report patungkol nga dito sa Lakers rookie para nga mas maintindihan at malaman natin ang kanyang abilidad. Well, sa una pa lang makikita natin dito na may shades of Khris Middleton nga daw, pati na rin ni Max Strus, itong rookie ng Lakers na si Dalton Knecht. At makikita natin ang kanyang strengths dito. Siya daw ay movement shooter, pull-up threat, at siya ay isang clutch player, may clutch gene at magaling daw pagdating sa off-ball defense. At ayon nga dito sa mga positibo nga daw dito sa player na ito, siya daw ay dynamic knockdown 3-point shooter from deep ranges, talented shooter off the dribble na may multiple moves nga daw na para gumawa nga ng space, at siya daw ay ambidextrous at rim finisher na may athleticism, at siya rin daw ay may strength para i-handle ang contact. Then hindi lamang yan dahil siya rin daw ay may dinisplay na na playmaking instincts at kalmado lang nga daw niyang hinahandle ang double team at hinahanap ang kanyang teammates with decisive passes. He does all the little things nga daw. He's an active and aware cutter, always looking for opportunities. At ang kanyang cutting ability nga, mga idol, ay definitely swak na swak dito nga kay LeBron James pati na rin kay AD. Pero ang mga negatibong description naman dito nga kay Dalton Knecht ay sinabi dito, targeted by opponents because he's usually the weakest link on defense. At sigurado nga daw na pati na rin sa NBA ay ganito rin ang magiging kaso. Kumbaga hindi nga siya ganun kagalingan pagdating sa perimeter defender at pagiging on-ball defender. At ang isa pang negatibo nga daw dito kay Dalton Knecht ay siya nga daw ay nag-struggle kapag magagaling ang bumabantay sa kanya, kapag may length at kapag may strength. At yan daw ang kanyang struggle sa college na dapat niyang patunayan sa NBA. So far ay nakita nga natin na napakaraming positibo dito nga kay Dalton Knecht, pero meron din namang mga negatibong description sa kanya na normal lang din naman sa mga NBA rookies. At ngayon ay pag-usapan na nga natin, mga idol, ang mga sinabi ni LeBron James at mukha ngang approve agad sa kanya ito ngang rookie na ito. Nang dahil alam nyo ba, mga idol, from 2 months ago ay itong si LeBron James ay binanggit na nga itong si Dalton Knecht sa kanyang post-game interview. Well, pakinggan natin ang saglit nitong kanyang mga sinabi.
You're going to watch Purdue because of Zach Edey, because he's a great player. We watched that Purdue-Tennessee game because of Zach Edey and Knecht. So let's, we don't, let's.
Well, sinabi nga ni LeBron James dyan, mga idol, na kaya daw tayo nanonood ng isang basketball ay dahil daw sa isang player at para nga daw sa University of Tennessee, kaya daw tayo nanonood ay dahil sa kanilang player na si Dalton Knecht. And well, mga idol, 2 months later, abay kakampi na nga neto nga ni Dalton Knecht itong si LeBron James at mukha ngang fan nga rin itong si LeBron, mga idol, lang dahil pagpapatunay daw ito na napanood na at pinapanood ni LBJ itong ang Lakers rookie nung siya'y nasa college pa.
So kung pinapanood nga ni LeBron James ang University of Tennessee or ang Tennessee basketball lang dahil kay Dalton Knecht, ay siguradong masaya at excited nga siya na maging teammate itong ang player na kanyang pinapanood sa college. Pero anyways mga idol, ano bang opinion nyo patungkol nga dito sa Lakers rookie, number 17 pick, Dalton Knecht? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.